Alright, what's up, mga boss? Mao ni ato ang sample, no, sa customize sa Honda Click. Okay, mao ni ang bangko nga atong i-flat seat, mga boss. So as you can see, stock pa gyud siya, no, gilisan lang og laing cover. Then sa inyong nakita or sa inyong nabantayan, daghan siya og kinambasan airing. So taod-taod, mga boss, makita ninyo ang result sa maong DIY namo. Keep watching lang, mga boss. Og mao ni siya ang result nato, mga boss. Okay? So adunay kabaguhan na, boss, sa ato ang DIY flat seat, mga boss. So sa ganahan lang magpahimo, PM lang mi or direct mo sa ato ang FB page, Gulong ng Buhay. Okay, mga boss, daghang salamat sa pagtan-aw sa mga video, mga boss. Rinata ko to. Daghang salamat. Bye-bye.